Noong unang panahon, may dalawang lalaki na sobrang matalik na magkaibigan na si Daso at Manuel. Walang makakapigil sa kanilang pagsasamahan, mula pa nung bata ay matalik na silang magkaibigan. Ang iba ay natutuwa, at ang iba naman ay inggit ang nararamdaman. Mahilig silang maglakbay ng magkasama at mahilig kumain ng iba't ibang pagkain, lalo na si Daso, na kahit ano kinakain, at paborito nito ang mga karne at itlog. Isang araw habang naglalakbay sa gubat, nagutom si Daso. Nagpahinga sila sandali at may nakita silang puno na may pugad ng ibon. Naisip ni Daso na baka may itlog iyon na pwedeng lutuin at kainin, kaya balak niyang akyatin ang puno. Pinigilan siya ni Manuel, ngunit dahil gutom na din siya ay pumayag ito. Umakyat si Daso sa puno at nakita nga niya na ang pugad ng ibon ay may mga itlog. Kumuha si Daso ng ilang itlog, ngunit nang pababa na siya ay sa kasamaang palad, nadulas siya sa tinatapakan niya at nalaglag ito. Nawalan ng malay si Daso at dinala siya ni Manuel sa pinakamalapit na pagamutan, ngunit huli na ang lahat. Wala na si Daso. Nagluksa ng husto si Manuel dahil wala na si Daso. Wala na siyang ganang maglakbay o kumilos, wala na siyang gana kumain, lagi na lang siyang nakakulong sa kanyang bahay. Lumipas ang ilang araw at lumabas na din sa bahay si Manuel, ngunit lagi na lang itong malungkot. Isang araw habang nasa bakuran siya ng bahay, may isang kakaibang maliit na hayop ang lumapit sa kanya. Mukhang bata pa ito at may apat na paa at buntot. Hindi niya ito pinapansin dahil hindi niya alam kung anong hayop ito. Ngunit araw-araw tuwing lalabas siya ng bahay, ay lumalapit sa kanya ang hayop at kumakawag ito ng buntot. Naisip ni Manuel na baka gusto nitong makipagkaibigan, kaya pinakain niya ito at kumain naman ito agad-agad. Naisip niya na para itong si Daso dahil mahilig din kumain. Sinubukan niyang bigyan ito ng karne at itlog at lalong natuwa ang hayop. Kumahol ito at nagtatatalon, kaya naisip lalo ni Manuel na para itong si Daso dahil parehas din silang mahilig sa itlog at karne. Inalagaan niya ito at pinangalanan na Daso dahil nakikita niya ang ugali ni Daso sa hayop na ito. Lumipas ang ilang araw at lumaki na ang hayop at palaging kasama si Manuel.
Naging matalik na kaibigan ni Manuel ang hayop na si Daso, at nawala ang kanyang lungkot sa pagkawala ng pumanaw niyang kaibigan. Kalaunan, ang daso ay naging aso, ang unang uri ng hayop na naging kaibigan ng tao. Ang aso ay sumisimbolo sa katapatan, pagmamahal, at pagkakaibigan. Hanggang ngayon, ang aso ay tinatawag ding man's best friend dahil sa kanilang matapat at masayang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Ito ang kwento ng Alamat ng Aso.